Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service. Sa video po natin ngayon ay ipapaliwanag po natin ang one week warranty na binibigay namin sa mga ikinakabit naming L C D sa mga nagpapagawa sa amin at madalas ito rin ang naririnig natin sa ibang mga pagawaan ng cellphone. Ang tanong ay ano nga ba ang napapaloob sa one week warranty at bakit isang linggo lang at hindi isang buwan or higit pa ang ibinibigay naming warranty? At ang sagot sa tanong kung bakit isang linggo lang ang warranty sa mga L C D na ikinakabit namin ay dahil isang linggo lang din ang ibinibigay ng mga supplier namin sa amin na warranty. So ano ba ang nakapaloob sa one week warranty? Sa loob ng isang linggo ay pinaoobserbahan namin sa aming mga kliyente ang performance ng ikinabit naming L C D at dapat mai-report at maibalik sa amin ng kliyente kung may issue ba ang L C D na naikabit namin. Ang mga issue na kasama sa one week warranty ay ang no display, touch not working, ghost touch, at scrambled display at dapat wala pong basag ang any part ng L C D. Speaking of basag, lahat po ng dahilan sa pagkabasag ng L C D, sinadya man or hindi, ay magreresulta po sa pagkawala ng isang linggong warranty. Kaya ang advice ko po sa ating mga minamahal na kliyente ay bago po kayo umalis sa ating pagawaan, ay suriin pong mabuti ang inyong telepono kung wala bang basag ang screen ng ibinigay sa inyo ng inyong technician. Once po kasi na tinanggap ninyo ang inyong telepono at umalis na po kayo sa pagawaan, ay mawawala na rin po ang pananagutan ng technician sa inyong telepono kung ang pag-uusapan ay basag ninyong L C D. May mga pagkakataon po kasi na nadidisgrasya ng technician yung L C D at inililihim nila ito sa customer nila at pag natapat po kayo sa ganong klase ng technician ay wala talaga kayong laban dahil kumbaga sa basketball ay kayo na ngayon ang last touch. Kaya lagi nyo pong i-double check ang inyong ipinagawa bago po kayo umalis para maiwasan po ninyo ang mga ganoong pangyayari. At speaking of customers, meron din pong iilan na mga customer na binabalikan kaming mga technician na may kasama pang galit at paninisi na bakit daw nabasag ang L C D nila. Samantalang ipinatong lang naman daw nila sa lamesa o di kaya naman ay iniwan lang nilang naka-charge at pagbalik nila ay basag na. Tulad po ng sinabi ko kanina, kahit ano pang dahilan ng pagkabasag ng L C D ay hindi na po yan pananagutan ng technician kapag tinanggap na po ninyo sa technician yung cellphone. At alam naman po natin na kahit siyensya ay hindi kayang ipaliwanag ang dahilan ng iilang customer na nilapag lang, o di kaya chinarge lang, or natulog lang paggising niya basag na daw ang L C D. Alam naman natin na ang L C D ay glass, at ang glass ay mababasag lang sa pamamagitan ng puwersa tulad ng pagkaipit o pagkabagsak.
At kung mapapansin nyo po na ang mga kinakabit naming mga L C D ay may plastic cover sa mismong screen, huwag po natin tatanggalin ang plastic cover na yan dahil mavo-void o mawawalan ng bisa ang one week warranty na ibinibigay ng mga supplier. Kapag natanggal po ang plastic screen, ay hindi po papalitan ng supplier yung L C D kahit pasok pa sa isang linggo o kahit wala pang basag ang L C D. Tungkol naman po sa pagdidikit ng L C D ay depende na po yon sa usapan ninyo ng technician mo. May mga technician po kasi na hindi muna nila idinidikit ang L C D habang inoobserbahan pa ang performance ng L C D. At ang purpose po nila ay para hindi sila mahirapan ibalik sa supplier ang L C D if ever may factory defect ang naikabit sa cellphone mo. At ang ganong estilo ay safe na safe. Yun nga lang medyo hassle sa mga customer dahil kailangan pa nilang bumalik para ipadikit ang L C D. At meron namang mga customer na gusto na nilang ipadikit ang L C D dahil ayaw na nilang babalik pa. O di kaya naman ay masyadong malayo pa yung area nila doon sa pagawaan. Medyo risky nga lang ang ganitong style pero comfortable naman dahil di mo na kailangang pang bumalik, makakatipid ka na sa pera at makakatipid ka pa sa oras. At kung di talaga maiwasan na kailangan talagang idikit ang L C D, ay siguraduhin po muna ninyo na gumagana ng maayos ang display at touchscreen. And I recommend na gamitin ang unit ng at least thirty minutes bago po ninyo ipadikit sa inyong technician. In that way po kasi ay malaki ang chance na hindi factory defect ang L C D na naikabit sa inyong telepono. Sa mga minamahal naming mga customers, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana'y naintindihan po ninyo ang aking paliwanag sa videong ito para maiwasan po natin ang hindi pagkakaunawaan about sa one week warranty na ibinibigay namin sa inyo. Mahal na mahal po namin kayo dahil isang malaking parte po kayo ng aming negosyo para patuloy na umusad sa hamon ng buhay sa panahon nating ngayon. Ito nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Hanggang sa muli po. Salamat!